dyan sa likod kanina. Kayo na bahala kay Tore. Si Congresswoman Apple Nieto na ang bahala kay Joel Chua sa tulong niyo nagbarge siya ko, tumawag sa akin si Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya sa akin, diretsuhin mo na ang mga kababayan natin. Diretsuhan na ughangyo hangyo ang atuang mga kaigsuunan. Na Direcho ang boto ninyo para sa sampung senador ng mga Duterte. Bato de la Rosa, Jimmy Bondo, Rodante Marcoleta, Philip Salvador, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Jamie Hinlo, Attorney Raul Lambino, Pastor Apollo Kibuloy, at Richard Mata. Bakit kailangan diretso ang boto natin? bakit kailangan tinatawag na block voting o straight vote ang gagawin natin? Dahil unang-una, kapag hinaluan ninyo ng ibang kandidato o leader na sa iba ang kanyang pamumulitika ay magkakagulo lang, mag lang lagi at magbabangayan lang lagi. Pangalawa, kapag mataas at malayo ang agwat ng mga boto ay mahirap siya habulo, habulin sa dayaan sa makina. Kaya dapat malaki at marami. Katulad ng block voting ang kinakailangan. At pangatlo, kailangan nagkakaintindihan yung mga leader kung saan ba talaga papunta ating bayan. Dahil yung sampung senador ng Duterte naiintindihan nila na kailangan natin ituloy ang nasimulan ni Pangulong Duterte sa tunay na pagbabago. Noong kami ay tumatakbo noong taong 2022, ang plataforma namin ay continuity o pagpapatuloy at unity o pagkakaisa. Hindi natin nakikita yon ngayon. Wala tayong nakikita ang pag papunta sa kaunlaran ang ating bayan. Ang naririnig lang natin ay bagong Pilipinas pero wala namang nagbago sa ating bayan. Kundi lalo pa tayong nagugutom, ang daming mga pamilya nagugutom. Tumataas ang kahirapan at sobrang dami ng ating mga kababayan ang nakikipagsapalaran sa ibang bansa kahit ilegal ang paglabas nila sa ating bansa at ilegal ang pagpasok nila sa ibang bansa para lang maghanap buhay sa kanilang pamilya dahil walang oportunidad ng trabaho at negosyo dito sa ating bayan. Para bang wala nang magandang kinabukasan dito sa ating bayan. Kaya wala tayong makikita na bagong Pilipinas dahil nagkamali Pasaylo ako ninyo ha? Ako bitaw ang hinong danato. Pero, huma naman kong pangayong pasaylo. Nagkamali tayo ng pili dahil yung galingan natin sa pagboboto ay hindi natin binago. Kaya kailangan natin baguhin ang ating pagboto. Idiretsyo na natin ang sampung senador. Tulad din ng dito sa syudad ng Maynila. Kung sino yung mga kasama ng ating Mayor Isko Moreno Dumagoso, yun na rin ang piliin ninyo derecho. Dahil tulad ng sinabi ko sa kanila, ng vice mayor sa kabila. Pipili kayo ng dalawang konsihal dito, tatlo doon no? ilan bang. Hati-hatiin ninyo ang boto, magkakagulo lang din ang inyong lokal na pamahalaan. Hindi makakagalaw ang mayor ninyo. Hindi din makakagalaw ang vice mayor ninyo. Kaya kung pumili na kayo, na na kay Mayor Isko Moreno kayo, lahat ng kasama niya, kasama na ang ating Congresswoman Apple Nieto ay iboto na ninyo. Apol, apol, upol, upo, <ang fronts> apol, Apoli! Hindi. Para kay Joel Chua ito. Antay ka. sabi nung bata kasi sabi sorry <laughs> bigay daw yung apple ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto ma'am saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanya. Joel Chua. Alam Di Diba, si Snow White, kumain ng apple, tapos sa bilaukan. Apple yan. Bigay mo yan sa kanya. Saksak mo yan doon sa bibig niya. lagi yung kopya na yan doon yeah. Yeah. sa House of Representatives. Tapos pinamimigay niya sa mga tao. Pag may hearing, pinamimigay niya. Nung pumunta ako doon sa hearing nila, nakaupo ako doon, tikita ko iba't ibang kulay ng NBTN. Pagdating sa akin, hindi ako binigyan ng kopya. bigyan ng kopya. Tapos, sinasabi niya, abogado siya, nung nandoon ako at pinapaot niya ako, magsumpa ka. Sabi ko, bakit ako magsumpa? Nakalagay sa rules ninyo, ang manunumpa lang ay witness. Hindi naman ako witness dito, resource person ninyo ako. So bakit ako manunumpa? Ibo siya! Oi. Bangkam Yang apel lah ni Apple <laughs> ko okay sige walang problema pinatawag nila yung mga kasamahan ko sa aming opisina o, walang problema sabi ko anong gusto ninyo o sige pupunta kami kaya naman namin uh, sagutin yan lahat o di sige pagdating doon kinulong na niya yung isang kasama namin si Yusek Lopez nagalit na ako nagalit ako. Dahil ako naman yung, ako naman yung hinahabol ninyo. Ako yung gusto ninyong paalisin. Ako yung gusto ninyong sirain. Bakit nyo dinadamay yung mga kasama ko sa opisina? Sinabi niya, pasensya na. Sinabi niya sa kapatid ko, pasensya na, sabihin niyo sa kanya. Dahil lahat naman tayo dito sundalo lang. Kayo, sundalo kayo, kami, sundalo kami ni Martin Romualdez. <laughs> buwaya! Buwaya Uy, hindi, lang, hindi lang buwaya, sir. Tambalus-lus yun buwaya. <laughs> tin ko. Sundalo tayong lahat. Pero kami, sumusunod kami sa tamang orders. Hindi kami sumusunod sa mali. Yan, hindi ko nga alam kung paano niyo napili yan si Joel Chua pero nasabi na sa akin. Yan ang karakas ng inyong congressman. Ganyan ang pag-uugali ng inyong kongresman Hindi namimigay ng hopya. At sundalo, sundalo daw siya. Hindi ko lang alam kung kaya niya uh, yung hirap ng pagiging sundalo. Sundalo daw siya. Pero hindi naman niya sinusunod <laughs> yung tama. Ang sinusunod niya ay yung mali. Talo siya ng Mama, dali, maging presidente. nung sinisira niya yung pangalan ko na hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Walang mawawala sa akin. Nawala naman ang pangalan ko dahil kinuha nila at kan nila. Pero nakalimutan niya, kandidato siya ngayong eleksyon na ito. mga presinto at sabihan ang ating mga kasama bigyan nyo ng zero yang putang inang Joel Chua ang ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Salamat.